Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Makakasama ninyo sa ating pagbubulay-bulay sa araw na ito tungkol sa pagsamba at pagsisisi. Pero bago tayo magpatuloy, nais kong batiin ang Orani Methodist Church doon sa Orani, Bataan, kung saan mamaya ang inyong lingkod ang siyang magiging tagapangaral. Ang Orani Methodist Church ay nasa pangunguna ni Pastor Marlon de los Reyes at Pastor Ernesto de Leon, kasama ng masisipag nilang mga laiko sa pangunguna ni L.A. Canlas. Binabati ko ng happy birthday ang aking pinsang buo, si Kuya Iranio Carlos. Gayun din si Mirla Carlos, ang maganda at mabait na kabiyak ng isa ko pang pinsan na si Ramon Monching Carlos. Maligayang happy birthday sa inyong dalawa. A blessed birthday din sa aking kasamang pastor sa Filipino Evangelical Methodist Church, kay Pastor Zeus Rejas ng Puno Filipino Evangelical Methodist Church, Masa sa Quezon City. Happy listening kay Kumaring Lorna Torres na masipag na miyembro ng Orani Methodist Church, at gayon din kina Emmy at Nanay Christy Antonio ng Camelia Provence, Malolos City. Pinupuri natin ang Panginoon sa pagpapagaling kay kapatid na Emmy. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa huwad na pagsamba at tunay na pagsisisi sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas 18:9 hanggang 14. Lucas 18:9 hanggang 14. Sinabi rin niya ang talinghagang ito sa mga taong matuwid ang tingin sa sarili at hinahamak naman ang iba. May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis.
Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na ito. 2 beses ako nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit, dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing matuwid sa harapan ng Diyos at hindi ang Pariseo, sapagkat ang sinumang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ipinakita sa araling ito na aking binasa ang pagkakaiba ng huwad na pagsamba at tunay na pagsisisi. Ang huwad na pagsamba ay ipinakita ng Pariseo na isang taong banal, isang religious leader. Samantalang ang tunay na pagsisisi ay ipinakita ng maniningil ng buwis na isang taong makasalanan at kinamumuhian sa lipunan Hudyo. Suriin natin ang pagkatao ng Pariseo batay sa pagtaya niya sa kanyang sarili, yung kanyang self-analysis. Ganito, una, siya ay isang mabuting mamamayan sapagkat sinusunod niya ang kautusan. Wika niya sa verse 11, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na ito. Tunay namang kapuri-puri ang di masangkot sa pagnanakaw, pandaraya, pangangalunya o pagsasamantala at katiwalian na katulad ng maniningil ng buwis. May kapuri-puring katangian ng Pariseo, hindi natin yan maitatanggi. Ngunit may isang bagay na mali sa kanya na hindi naging katanggap-tanggap sa Panginoon. Ito'y ang kanyang pagiging self-righteous at pagiging mapanghusga sa kapwa. Itinuturing niya ang kanyang sarili na mas mataas kaysa sa kanyang kapwa. Wala siyang kapakumbabaang loob. Siya'y mayabang at mapagmaliit ng kapwa. Kaya't kung siya'y manalangin, ay doon sa gitna ng templo, nakatayo at taas ang noo.
Hindi gusto ng Panginoon ang mga taong mapagmataas at self-righteous. Ganito ang wika sa Santiago 4:6. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagpakumbaba. Dito sa ating teksto, ganito ang wika sa verse 14. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Sa makatuwid, kahit na sumusunod ka consistently sa kautusan at may magandang katangian, ngunit kung ikaw ay mayabang at mapagmaliit sa kapwa, wala kang score sa Diyos, bagsak ka pa rin sa Kanya. Ang kababaang loob o humility ay foundational virtue, kaya't kung wala ka nito, babagsak ang lahat ng maganda mong katangian. If you have no humility, no virtues can be found in you. Ikalawa, siya'y relihiyoso. Wika ng Pariseo sa verse 12. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Ginagawa niya ang lahat sa hinihingi ng kanyang pananampalataya. Ang requirement sa pag-aayuno ayon sa Levitico 16:29 ay tuwing ikasampung araw ng ikapitong buwan. Pero itong Pariseong ito ay nag-aayuno dalawang beses sa isang linggo. More than what the law requires. Siya rin ay nagkakaloob ng ikapo mula sa lahat ng kanyang kinikita. Lahat. Wala siyang itinatago. Hindi niya kinukwenta kung gross o net. Basta lahat ng kanyang kinikita ay nag-iikapo siya. Ang pag-aayuno at pag-iikapo ay kapuri-puring gawaing espiritual. Walang mali sa pagiging relihiyoso. Ngunit ang mali sa Pariseo ay ginagamit niya ang kanyang pagkarelihiyoso upang pagmalakihan maging ang Diyos. Para sa kanya, hindi niya kailangan ng pagliligtas ng Diyos sapagkat siya'y ligtas na dahil sa kanyang mabuting gawa. Wala siyang anumang dapat ihingi ng tawad sa Diyos, sapagkat sa kanyang paniwala, siya'y banal, wala siyang kasalanan, wala siyang dapat ihingi ng tawad sa Diyos. Busog ang kanyang espiritu kung kaya't walang pangangailangan na ito'y busugin.
Yun po ang problema kapag hindi kinikilala ng tao na ang kanyang ginagawa ay kasalanan. Kapag hindi kinikilala ng tao na kinakailangan niya ang Diyos upang siya'y mabusog spiritually. Ito pong Pariseong ito ay nagsasagawa ng tinatawag na supererogation. Sobra-sobra ang kanyang ginagawa sa kanyang palagay, sa kanyang isipan, kung kaya't walang ibang opsyon ng Diyos kundi ang siya'y iligtas at pagpalain. Dapat nating tandaan na anumang gawin nating paglilingkod at kabutihan ay kapos, kulang upang tayo'y maging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Wika sa Roma 3:10, walang matuwid, wala kahit isa. Suriin naman natin ngayon ang pagkatao ng maniningil ng buwis. Una, siya'y walang anumang maramdamang pagmamalaki sa kanyang sarili. Wika sa verse 13. Samantala, ang maniningil ng buwis namay nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib. Kabaligtaran. Totally the opposite ng Pariseo. Siya ay pumuesto sa tagong bahagi ng templo, nakayuko at dinadagukan ang kanyang dibdib. Ang maniningil ng buwis ay konkretong kapahayagan ng binabanggit sa Mateo 5:3 na pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Ganito ang salin sa New International Version, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Walang anumang damdamin ng pagmamalaki ang maniningil ng buwis, sapagkat alam niyang siya'y hindi karapat-dapat. Wala siyang anumang nagawa upang maging karapat-dapat sa pagliligtas at pagpapala ng Diyos. At alam niya, hindi sapat ang anumang kanyang gagawin upang maging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ang hindi niya alam, sa mga katulad niya nakalaan ng kaharian ng langit, tulad ng maniningil ng buwis. Wala rin tayong maaaring maipagmalaki sa Diyos. Lahat ng gagawin natin kulang at kapos.
Nakabatay lamang ang ating kaligtasan sa biyaya at habag ng Diyos. Ikalawa, ang maniningil ng buwis ay mataimtim na nagsisi ng kanyang kasalanan. Wika sa verse 13, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Inamin ng maniningil ng buwis na siya'y makasalanan. Ito ang unang proseso sa pagsisisi, ang pag-amin sa kasalanan. Hanggat hindi natin nagagawa yung unang hakbang na iyan na aminin ang ating kasalanan, hindi tayo makakausad sa ating buhay espiritual. Kaya yun po ang unang proseso. Maraming tao ang naging alipin ng kasalanan sapagkat ayaw aminin ang kasalanan at binibigyan ng katwiran ang ginagawang kasalanan. Ang mataimtim na pagsisisi ay naipakita sa posture ng maniningil ng buwis. Nasa tagong bahagi siya ng templo, nakayuko at dinadagukan ang sarili. Ito'y larawan ng ganap na pagsuko at pagpapasakop. Alam niya na wala siyang maipagmamalaki at hindi siya karapat-dapat sa pagpapatawad at pagliligtas ng Diyos, kung kaya't ang tangi niyang inaasahan ay ang biyaya ng Diyos, God's grace. Alam niya na siya'y karapat-dapat na maparusahan, kung kaya't ang tangi niyang inaasahan ay ang habag ng Diyos, God's mercy. Ang totoo, lahat tayo'y katulad ng maniningil ng buwis. Tanging ang biyaya at habag ng Diyos ang ating pag-asa. Kahit na ang pinakamabuting gawa ay hindi sapat upang maging karapat-dapat tayo sa pagliligtas ng Diyos. Kaya't sa Efeso 2:8 at 9 ay ganito ang wika, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili, hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Sa kwentong ito, ang umuwing matuwid ay ang maniningil ng buwis sa halip na ang Pariseo. Ito ang tinatawag sa doktrinang Kristiyano na justification. Ang pagturing ng Diyos sa tao na matuwid, bagamat hindi naman Nang dahil sa habag ng Diyos na siyang ibinubunga ng pananampalataya kay Kristo. Ganito ang pahayag sa napakahalagang doktrinang ito sa Roma 3:23 hanggang 26. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob na walang bayad niyang ibinigay, sila'y itinuring na matuwid sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpapalaya sa kanila. Siya ang inialay ng Diyos bilang handog upang sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Ginawa ito ng Diyos upang patunayang siya'y matuwid sapagkat noong unang panahon ay nagtimpi siya at pinagtiisan ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. Ngunit ngayon ay ipinapakita ng Diyos na siya'y matuwid at tinuturing niyang matuwid ang mga sumasampalataya kay Jesus. Kaya't ang justification ay ang pagkilos ng Diyos, bunga ng pagpapakasakit ni Kristo at tugong pananampalataya ng tao upang ang tao'y tumanggap ng pagpapatawad, mapalaya sa parusa ng kasalanan at maituring na matuwid. Sa proseso ng justification ay ipinapakita ang mga sumusunod na pagkilos ng Diyos. Una ay ang declarative act, kung saan ang makasalanan ay idinideklarang malaya na mula sa guilt and consequences of sin. Ikalawa ay ang judicial act, kung saan hindi nahahatulan ng tao sapagkat tinupad ni Kristo ang mga kahingian ng batas para sa kapakanan ng mga makasalanan. Ikatlo ay ang remissive act, kung saan pinapatawad ang lahat ng kasalanan ng tao dahil sa kanyang pananampalataya. At ikaapat ay ang restorative act, kung saan ibinabalik ang tao sa kanyang karangalan bilang nilikhang kawangis ng Diyos at inaaring matuwid dahil sa kanyang pananampalataya. Sa pamamagitan ng kwentong ito, tungkol sa panalangin ng Pariseo at ng maniningil ng buwis, naunawaan natin na tayong mga nagsisi ng ating mga kasalanan at sumampalataya kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ay magkakaroon ng sumusunod na katangian ng buhay.
Una, wala na tayo sa ilalim ng kautusan. Tayo'y nasasakop na ng biyaya ng Diyos. Ikalawa, tayo'y inaring matuwid, hindi bilang pinalayang bilanggo, kundi bilang isang nilalang na malinis at tila hindi nagkasala. Ikatlo, mayroon na tayong bagong pagkatao. Nagiging katulad na tayo ni Kristo, na tulad ng sinasabi sa unang Korinto 1:30. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Sa pamamagitan din niya, tayo'y itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. At ikaapat, mayroon na tayong bagong kalagayan sa harap ng Diyos. Tayo hindi na alipin, kundi anak. Wika sa Galatia 4:4 at 5. Ngunit nang sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa gayon, tayo'y maituturing na mga anak ng Diyos. Tunay na kay palad natin. Naganap sa atin ang pag-aaring matuwid o justification dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Wika sa Roma 3:28. Kung gayon, maliwanag na sa pamamagitan ng pananampalataya, itinuturing na matuwid ang tao at hindi sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat na dahil sa pananampalataya namin sa iyong anak na si Jesus at pagsunod sa kanyang utos at halimbawa, kami itinuring mong matuwid, itinuring mong mga anak na tagapagmana ng buhay na walang hanggan at ng iyong kaharian. Panginoon, tulungan niyo po kami na manatiling nasa inyo at gamitin niyo po kami na inyong instrumento ng iba ay makakilala, tumanggap sa iyong anak na si Jesus sa pamamagitan ng mabuti naming halimbawa sa salita at sa gawa. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.